Meron pa tayong nabalitaan sa malayo, like Mindoro ba yun? Uh, ten pesos per kilo yung uh, pamimili ng prevailing price dun sa kanilang lugar.
Mhm.
So ito ay talagang um, kailangan batikusin ang gobyerno dun sa kapabayaan niya at higit sa lahat dun sa kabaliktaran dun sa kanyang mga binabanggit na namimili sila ng twenty-three pesos per kilo pataas.
Mhm.
Pero ito yung realidad na talagang sobrang baba, talagang um, hindi makatwiran at higit sa lahat, syempre, yung pagkalugi, no, ng ating mga magsasaka muli dito sa napakababang presyo ng, ng palay. At uh, pwede, ang para sa Bantay Bigas, ang pinakadahilan dun sa napakababang presyo ng bigas ay syempre yung tuloy-tuloy na pag-iral nung uh, R A eleven two oh three o Rice Liberalization Law na mas pinatindi nung inilabas ni B B M yung Executive Order number sixty-two kung saan ang bababa ng taripa.
Mhm. Mhm.
Kaya isa sa dahilan ng mga traders ay punong-puno yung mga bodega ng mga importer, ng imported na bigas.
Mhm.
Pangalawa ay yung statement ng Department of Agriculture na uh, kaya sila bahagi dun sa paglalabas na nila ng uh, food security emergency ay para ma-unload yung mga bodega niya sa stock niyang uh, palay at bigas. So yun yung ginagamit ng mga traders, kaya talagang sobrang barat yung pamimili nila doon sa palay ng ating mga magsasaka.
Mhm. Opo. So, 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 so Ma'am Cathy, ito pong ah, dapat na twenty-three pesos per kilo na itinakda po na dapat uh, ito ang bilhin ng National Food Authority ay hindi po nangyayari ngayon dahil uh, sabi nyo nga po, puno yung mga bodega.
Oo, yun yung ay, isa yan sa dahilan, no, dyan sa Laguna. Last week pumunta tayo doon at uh, fifteen, fifteen pesos and fifty centavos yung uh, uh, presyo ng palay doon na bagong ani.
Mhm.
At ang dahilan ng mga traders ay hindi mamimili ang N F A ngayon kasi puno yung bodega, uh, nag-a-unload pa sila.
Mhm.
Ito lang ang aming uh, uh, presyo. Kaya walang magawa si si magsasaka kundi ibigay yun, kasi pag hindi niya ibinigay, eh, talagang sisira dahil sa kawalan ng post-harvest facilities.
Mhm.
Uh, kailangan niyang ibenta kaagad yun dahil kailangan niyang magbayad dun sa kanyang pinagpautangan.
Mhm. Ito, eh, nakakaalarma ito kasi uh, ang ating pong uh, presidente and uh, also uh, the D A secretary is assuring na ito pong uh, mga ito ay ito pong mga magsasaka natin ay hindi po maapektuhan uh, sa kabila ng pag-aangkat po ng uh, importation. Pero ito na yung epekto, uh, Ma'am Cathy.
Ayun ang mahirap kasi uh, uh, kahit uh, tuloy-tuloy yung um, statement ng uh, Department of Agriculture, kahit may mga mga press releases nila, ay kitang-kita natin yung realidad at mismo dyan sa uh, Pangasinan, maraming mga farmers ang uh, nagsasabi na yung may kapasidad na i-hold yung kanilang uh, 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 ani ay hindi nila muna ibinebenta. So anong ibig sabihin yun?
Mhm.
Talagang um, napakababa yung presyo ng ng umiiral na palay, na palay sa ating mga magsasaka.
Opo. Ma- ma- lu- lumal- lumalabas, uh, Ma'am Cathy, na nasa four point eight uh, million na, na tonelada po ng bigas yung uh, iniangkat po noong nakaraang taon. Ah. Tapos uh, ito po, may dumagdag po na three hundred thirty-one thousand na tonelada po na dumating sa ating bansa noong uh, January. Eh, ito po, ay <laughs> sobra-sobra po yung uh, supply na inaangkat po nila. Um, asan dito ang naging consultation po mula po sa inyong hanay po?
Oo, wala, wa, hindi naman kami kinukonsulta ng D A. Actually, almost every week na mo-monitor natin na ang kausap ng D A ay yung mga retailers, mga importers, at saka mga millers.
Mm-hmm.
At pinag-uusapan lang dun, siguro ah, ilan na yung na-import, ano yung kaya nyong ibaba dun sa presyo ng mga yan. Yung ganun ba, pero walang, walang participation ang talagang mga magsasaka.
Mm-hmm.
So yung, gaya ng nabanggit ko kanina, yung todo-todong pag, pagbaba ng taripa, tapos may pagbaba kasi ang presyo ng bigas sa world market.
Mm-hmm.
So yun yung sinasamantala ng mga importer kung saan ang mga magsasaka talaga ang kawawa.
Opo, bumaba nga yung presyo po kahit papaano sa merkado, pero ang kawawa po dito in the long run ah, ay yung ating pong mga lokal na mga magsasaka. Tama, Ma'am Cathy?
Totoo, uh, imagine mo yan na ongoing ang ang harvest season sa ating bansa, tapos i talagang uh, todo-todo yung importasyon, no, dahil dun sa, sabi ko nga, pag-iral nung R A eleven two oh three, kasabay niyan yung Executive Order number sixty-two.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So talagang sa ilalim ni B B M, papatayin nito ang ating lokal na produksyon.
Opo. So ano po ang magiging hakbang po ngayon dito ng inyong samahan at ilang pang mga kahalintulad po ninyo ng mga organisasyon na uh, para po kalampagin po itong ating pong gobyerno patungkol po dito sa polisiya po na ito?
Oo, actually, Sir Mark, uh, number one pala sa sa demand ng mga taong bayan ay kung sino yung nagsusulong ng mga programa para sa kasiguraduhan natin sa pagkain, yun yung kanilang iboboto.
Mm-hmm.
So ito na yung challenge sa mga voting population natin na may ang Bantay Bigas, ang Gabriela Women's Party List, ang Makabayan Coalition, talagang malinaw yung plataforma niya kung paano natin i-attain ang kasiguraduhan sa pagkain.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Isa na dito yung pagbabasura sa R A eleven two oh three. Pangalawa ay yung siyempre pagpapatupad sa tunay na reforma sa lupa.
Mhm.
Kasabay niyan ay yung subsidiya ng ating mga magsasaka. At ganoon din siyempre yung mga post-harvest facilities.
Mhm.
Kita natin yung kamatis na itatapon na.
Yes.
Samantala nung December, umabot ng <laughs> two hundred seventy-nine pesos per kilo dahil sa kawalan ng post-harvest facilities.
Mhm. Mahal-mahal. Mhm. Mhm.
Kasabay niyan ay talagang ang gobyerno ay pagdating sa pagkain natin, inaasa sa pribado.
Mhm.
Yung pagbebenta at pamimili, eh sobrang barat. Kaya sana yung mga population, mga voting population natin, talaga naman maging critical na, no?
So
Tama na yung political dynasties, no?
Mhm.
<laughs> Ah, uh, yung mga tumatakbo ngayon ay paulit-ulit, pero ano nangyari sa ating bayan?
Mhm. Oo. Ma- Ma'am Cathy, you're saying na ang gobyerno ay talagang walang kaseryosohan po, eh, eh, as of today, na walang kaseryosohan para tulungan po talagang maiangat yung buhay po ng ating mga magsasaka.
Oo, gra- oo, yung mga patakaran talaga niya ay hindi para sa mga magsasaka at saka sa mga maliliit sa ating mga ordinary consumers, no? Kitang-kita natin, binabangga niya yung mga polisiya niya doon sa realidad, no, na uh, kailangan palakasin yung ating lokal na production, pero talagang despite yung binabanggit niya ng mga programa, ay kitang-kita natin hindi nagbago yung kalagayan, and at the same time, nananatiling napakataas ang presyo ng mga pangunahing bilhin.
Mhm. Mhm. What, what?
Hindi lang ng mga pangunahing bilhin, kundi yung mga serbisyo ng gobyerno mismo ay tumataas ng tumataas, transportasyon, tapos hindi talaga sapat at talagang kitang-kita natin sa dalawang taon, panunungkulan niya ay inutil siya doon sa pagresolba sa krisis ng, ng bayan.
Mhm. Mhm. Opo. Opo, Ma'am Cathy, uh, quick comment lang doon po sa mga nagsasabi din ng mga ilang grupo na di umano ang nangyayari ngayon sa Department of Agriculture in particular ay nininegosyo, hindi po pagtulong.
Oo, ay totoo. Kasi talaga naman, ah, grabe ang, ang hoarding, grabe ang price manipulation, ah, tapos yun yung ginagawang dahilan para mag-import ng mag-import. Pero hindi talaga ito nakakatulong. Eh. Mas lalo nitong pinapatay yung ating lokal na produksyon. Isda, sibuyas, bigas, karne. Tuloy-tuloy ang pagtaas dahil napakataas ang production cost dito sa ating bansa dahil sa liberalized kung saan ay talaga naman um, wala naman, walang subsidiyo yung gobyerno na matagal na tayong nananawagan ng subsidy. Hindi niya priority yung pagsasubsidize dun sa pangangailangan ng mga producers natin. Kaya ganito yung nangyayari at talaga ang pinapayaman ng, ng gobyernong Marcos ay hindi yung importers at saka yung mga exporting countries na uh, binibili natin yung mga surpluses nila.
Mhm. Opo, umaasa pa ba kayo, ah, ang inyong hanay na Bantay Bigas na may mapapasura, ma, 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 may mapaparusahan ng mga smugglers at mga sa economic sabotage po?
Um, ayan, ah, yan yung mga statement niya tuwing State of the Nation Address na may kalalagyan ang mga smugglers, ang mga price manipulators, ang mga hoarders.
Mhm.
Pero <laughs> wala tayong nakita, puro salita. Kung meron man silang nahuhuli ay uh, maliliit, kasabay niyon ay nakakalaya o talagang malaya pa rin siya sa kanyang negosyo. Kaya kailangan na talaga ang partisipasyon ng taong bayan para dun sa pag-expose, and at the same time, hindi lang pag-expose, kundi gawa na tayo ng paraan, maging, um, uh, maging part na tayo dun sa nagsusulong nung kailangan baguhin yung sistema ng ating lipunan, lalong-lalo na yung programa at polisiya ng gobyerno na hindi naman talaga uh, naglilingkod o hindi naman talaga napapakinabangan ng malawak na bilang ng mamamayang Pilipino, lalo-lalo na yung mga magsasaka at mga mga maralitang consumers, mga ordinary Filipino people.
Mhm.
Kaya kailangan talaga natin magkaroon ng swing vote ngayong darating na eleksyon dahil nakita natin inilalabas ng survey na paulit-ulit, nagbubudot, <laughs> sumasayaw, uh, muling nangangako, pero pag nakaupo ay uh, makakalimutan na naman yung, yung kanilang mga pangako dahil nandyan sila, tumatakbo sila para sa kanilang interes at saka sa kanilang mga negosyo.
Mhm. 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 Ma'am Cathy Estavillo, ang tagapagsalita po ng Bantay Bigas. Maraming salamat po, ma'am, at ah, mabuhay po kayo and ah, God bless po. Ingat po.
Okay, salamat.
Impormasyon. Intriga. Issue.
Eye for an eye.
Eye for an eye.
Gising na! Balita na!
Tama nga naman, eh, yung swing vote po, idol, ito po yung magdi-decide po na talagang magbabalanse uh, sa la- resulta po ng ating pong eleksyon na sana.